Kami po'y mananaid ng kamuti.
Ari po. Hindi mga kapambin, oh. Ari po hinukay nila utol ng isang araw.
Maigi rin panlabon pag uwi.
Tatay, kita ko sa vlog po, ari po. Oh.
Yung atin ikatatanim lang ang ano.
Hmm.
Ay, ang ganda pala ng lupa, ano.
Bogag po.
Itim na itim.
Hmm. Hmm. Ari po, oh.
Ay, baka naguho dati ang pilapil. Hindi ba masama?
Hindi, gilid lang yan.
Huh?
Gilid. Doon yung nakatira eh.
Ay, di meron yan dyan sa babang yan. Ba't yan ay may...
Ari, oh, yan, oh. Yan. Basta mayroong mga ano.
Paano mo? May naputol.
Mga, mm.
Nasaan? Ayan, ayan. Maglabas na. Oo.
Mayroon pa na nasa side ah. Laki oh, yan oh. Mm. Ah, laki.
Baka mabali.
Mm, hindi. Mm.
Yeah, sarap. Sarap niyan, daddy molido. Gawa tayo.
Mm. Mulido utol, masarap. Mulido.
Ang lambot ng lupa, ano?
Buwagag yan.
Ang ganda. Sa atin ay kung ganyan man lang lagi ang lupa, ano?
Mm. Ari ko.
Kahit di mag-abuno. Ayun, may naputol, daddy. Doon, sa una-unahan.
Ari.
Meron pa doon sa una-unahan. Yan, dyan. Yan, kalkalin mo dyan.
Wala po tayong itak eh.
Ayan, oh, dami. Meron, daddy, dito, dito, dito. Yan, pwede na yan.
Mm. Ari ah.
Dito, dito, yan, dyan, meron. Ito pala.
Ari utol, itak.
Ayan, oh. Ito.
Ayan, labas po oh.
Oh.
Mm. Mm.
Lambot man, oh. Ayan.
Naguguhula ang utol.
Putol lupa oh. Ya eh. At may talagang
Ang ganda ng lupa, ano.
Hmm.
taba. Hindi ito yung mga tinatambak ko ito. Kumbaga lahat ng damo tinatambak ko sa ganito, tapos tatam na lang mais bati.
Ay kaya.
Kaya pala eh.
Mm-mm.
Sabi, pauwi na oh. Kaya ahon ko lang yung motor kuya.
Oo, tara.
Patulong ako.
Nasaan ba? Tara.
Diyan muna kayo.
Ari po, oh. Yan utol.
Nasaan?
Tumulong na lang kayo dun ate, kuya.
Ew.
Pasaan ka, <laughs> pasaan ka? Ba't nahulog ka na? Meron dyan?
Hmm, yan oh. Laki oh, ano. Ah, lahaba oh.
Ah, ay oo.
Oh, marami dyan.
Ari po. Hmm.
Ayan, oh. Nasa pader.
Yan kuya, paki yung hinakwat pa yan, marami.
Saan?
Saan?
Ah.
Yan, pader na yan, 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 hanggang baba.
Ay doon.
Marami yan.
Oh, yan po oh.
Ang laki, oh.
Utol. Hmm.
Mm.
Ah.
Baka naman masira. Ayan, oh.
Ah, yun yung haba oh.
Oo.
Ang dami.
Utol. <laughs>
Marami pa yan.
Oh.
Oh, ayan, oh, laki, oh.
Yan oh. Nakasangat laang po oh. Yan.
Yan, libre linis ka na.
Mm-hmm. Libre tabas po tayo.
<laughs> May nakukuha pa.
Hmm.
Diyan pa, diyan pa.
Merindahin utol.
Yan. Yan pa natin kuya, marami.
Saan ba? Ay doon.
Yan, yan, yan. Yan, laki mo.
Ay, doon sa kabila, hindi yun nahakwat, oh. Yung kabila sa una.
Hmm.
Yan, nag-huhukay na po yung mag-asawa din.
Ari po, din eh, oh.
Uto, dyan muna kayo ha.
Oo, sige utol.
Mm.
Ako'y aanin ko yung motor.
Oo.
Saan ba utol?
Pa paandarin
Dini, sa dulo lang tayo sa labak.
Ay, kaya mo ba? Kaya mo?
Hindi, mamaya pa naman.
paandarin mo lang.
Hindi, ibig sabihin.
Oo.
Ah, sige.
Kahit ano hanggang dito Kuya Alvin, oy.
Alin ba?
Ari, kamutihan pa rin yan.
Oh, sige.
Tsaka yung makapal na yun.
Mm-mm.
Oo.
Ari, ay, ari, oh. Utol.
Yan.
Oh.
Ay, nakakatuwa.
Kam kamutihan pa yan lahat.
Ang dami.
Yan.
Ari, kuya. Yan mo.
Oo.
Yan. Oy. Mm.
Ah, ito.
Di, ano, dalihin mo na.
Hmm.
Dalihin ninyo. Hmm.
Ay, ay, laki ah, oh.
Ang dami.
Malaman yan.
Para tuloy gusto ko na ring makikawkaw.
Ito, Alvin, oh.
Nasaan? Ayan.
Ari.
Teka, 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 teka.
Ah, mitig. Mamaya, mamaya, mamaya. Laki.
Ay, yari. Ay, yari.
Ay, ang
Ay.
Laki.
laki.
Malaki yan.
Hmm.
Dali.
Ah, nasundot uli.
Ah, laki nga. Hmm.
Ah, lumaganat na uli.
Putol ano?
Mitig yan. Yung mga kalahating kilo.
Hindi. Ah, pagkalaki.
Ay, laki.
Ah, jackpot po.
<laughs> Ito, ito,
<laughs>
<laughs> Ah.
marami pa dito. Oo.
Hindi ba na hindi niya side? Utol.
Ah, kadami ko na nakuha dito. Ah.
Si tatay, hindi niya side.
Iba pa yung nakuha ng tatay, hindi ko na binibidyo iba.
Ah.
Ano minsan?
Mm.
Maganda kasi ang lupa. Ang ganda.
Ay, utol, may kakambal oh.
Meron pa.
Pagkalaki oh yun oh.
Siya nga, ano.
Ang paa na utoy, baka masundot mo.
Ah, ang laki.
Ay, laki.
Siya nga, ano.
Hmm. Toy. Hmm, kuha.
<laughs> Mitig. Sa idin na ninyo, kuya.
Oh, nakakatuwa.
Yan, pati yan, panlabak, pati.
Utol, may ano ka dyan, yung utol,
Sa idin na ninyo.
Sako.
sako.
Wala tayong lalagyan.
Meron ka dyan, hindi nakapaglagay tayo.
Meron. Nasa kubo. Nandun sa ako sa kubo.
Are, oh.
Para daddy gusto ko na rin makikulkul ah.
Are na, are na, ako na.
Ay, hala.
Yun, kuya,
Are ko, ano ba ito?
Siya na lang.
Masakit.
yun, yun.
Hmm.
Tinik. Mak makahiya.
Matinik yan.
Tabi, tabi ito kayo.
Eh, sir, kuha mo ako din ng kanila sa ako. Aahon ko lang yung motor.
Ari oh, puno pa ari oh.
Hindi, ate.
Tutulungan ko muna sila, kuya, dito.
Ay wala.
Oo.
Ay, si, ay, baka kayo, nasaan bang ahon?
Hindi, mamaya pa, kuya.
Kuya, may gagawin ba ako?
Papaandarin daw muna.
Wala, nakalak ko.
Okay.
Ay, pag-video mo na lang ako.
Ay, utoy doon, utoy, dali, utoy.
Malakad.
Ari ko, Alvin, hanggang dito, oh.
Oo.
Ay, pwede ba yan?
Oo, hanggang doon sa may pilapil.
Ay baka nga yung babang yun, meron na kasi ba't gumapang na doon.
Hmm. Hmm. Are po.
Ayan. Ah, ah. Ay daddy nakakatuwa. Ang dami.
Pag are atin nasa, ay, ko, ano ba yun?
Makahiya.
Hmm.
Babalikan natin daddy dun sa bungad ha.
Meron doon.
Mm. Nanaid. Hindi na ako sa malilom.
Dapat pala may ano, may kalawit.
Ano? Ay, wala mga dinig ako.
Yan, are, oh.
Ayan, ayan, ayan.
Ah, laki po, oh.
Ayan, laki.
Yan. Oh, jackpot po mga FarmVin, oh.
Ah, wala pang tanga kasi siya ay.
Nakihukay po tayo sa tanim ni Utol Anthony, oh. Yan po.
Wala pang tanga kasi siya ay tagilid, ano.
Ah. Oo.
Doon tayo. Ay, malaki malaki may oh.
Ayan, meron.
Yan. Ah, ay, ari po mga kaparmbin oh.
Dalawa, wari ko yan.
Ari ko. Ay, ah, laki.
Ay!
Ay, jackpot. Hmm.
Meron pa yan dyan sa laylayan, daddy, kasi hindi mo pa na anong laylayan.
Sila inay po ating mabibigyan din. Yan, shout out po kay Tito at Tita from Las Vegas po. Nandito po tayo sa Tayabas. Si pare Andy po ang ano doon. Nagpapakain ng ating mga alaga doon.
Si Mami. Hi, Mami.
Kay Mami po, shout out po. Ah, May oh.
Ang laki, Mami. Ang laki, oh.
Ah, laki po oh. Yan, May oh. Mami oh.
Ah, ang laki.
<laughs> Tito, Tita, are. <laughs> Ah, katuwa po. Ay, ah, salamat kay Utol Anthony po oh.
Mm-mm, nakaabot pa tayo.
Oo, yan po oh. Ay, ang ganda.
Ang dami na.
Ah, nakakatuwa.
Meron pa yan dyan sa pababa, daddy.
Are po yung ano, yung yung yun, nahulog.
Pinagbunutan na. Yun! Tamo, nahuhulog na lang.
Ito po ay ang variety nito, ano yung biglang yaman po. Pag po hindi nagkaigi, ano, biglang iyak. Gawa ng ano po, ay natuyo.
Hindi mo natutuyo ang kamote.
<laughs> Hindi ba? Aba, may sinasabay din.
Mas maganda pa nga ang mainit.
Ha?
Ari po ang nakuha namin.
Lalaki po.
Um, mamaya po natin babalikan, isisilid sa sako. Uh, hala.
Diretso tabas.
Parang meron pa dito sa ibabaw, daddy.
Saan?
Dito sa ibabaw. Nakakuha pa nga dito kanina.
Pag pala ito yung aararuhin eh.
Maganda pala ang kamote dito.
Magigiba nga laang ito.
Mas malaki pala mapipera niya dito sa kamote kaysa sa palay.
Hmm.
Ano? Ari ay, oh, ari, ari. Oh. Ayun pa, utang mo, galing na tayo dyan.
Hmm. Ah, pagkalalaki po mga kapambin. Oh. Ah, eh tangain na pala. Oh, ay, hindi pwede no.
Mas maganda pa doon, ano?
Hmm. Yan.
Oo.
Ayos pa.
Ayun, katabi, oh.
Meron. Ah, ah. Yan po, oh.
Ay, hala ka ba, hindi pa nahukayan.
Hindi pa nga.
<laughs> Ay, ay, gusto ko din ni Utol.
Yan. Ari po, oh. Mga ilang praso lang. Ari, utol. Ari, may, oh.
Dini, oh.
Pagkalaki, ari, oh. Hmm. Hmm, yan, oh.
Ay, ay, oo.
Singkamas. Hmm.
Ay, may tama na yung iba, no?
Sabihin ko pala kay Utol, harbisin na niya. Nagkaka, ano na, tamaso. Wala nang maulan, oh. Ari, ari, ari.
Pwede nga ang harbisin at bibilhin na natin, eh.
Ari po, pagkalaki mga kapamilya, oh.
Ang iba.
Yan, oh. Ah, ah.
Ay, ganda.
Ay, jackpot po, oh. Yan.
Hala ka.
Oh, yan. Hmm. Ah, ah. Oh.
Kinulang dun sa kabila. Dini tumira. Ratig-ratig yan.
Hmm.
Nabulatlat ng kapatid. Ala, yari ka.
Ay, aray, oh, dali. Hmm.
Maya, tinitingnan ko po may akubor sa ilalim.
Hmm.
Liit pa. Ay, sa gapang ano.
Ito,
Dinadaga na din ano.
Hmm, aray. Ah, pagkalaki na, aray.
Ay, nako, tinira mo yan.
Oh, yan. Hmm, ah, ay, ang laki. Yan, oh. Ay.
Bulok.
Sayang, oh. Ay.
Ay, nabubulok na.
Kailangan pala ito eh. Ay, oo, tanong mo po, oh. Yan.
Ay, sayang.
Sabihin ko pala yung harvestin na niya.
Ngayon, sabihin mo, harbisin na.
Ayos na ito. Ara po, mga kapamilya, oh. Hmm, yan. Magtatag-ulan ay. Hmm.
Maganda pa nga yung nandun sa tagilid, ano.
Ay, yun na may ano ay. Kumbaga pilapil ay.
Tagilid yun ay.
Hmm.
Tinira mo man ay sa gitna ay.
Ara po, oh.
Uy, dapat sa tabi.
Ay, dito nakasunsun na eh.
<laughs> Tinira ang gitna.
Hmm.
Nadali ng ano, kapatid.
Hmm, yan.
Sama ng joke ako, kuya. Naglipat ka dyan, ha? <laughs>
Puro puno na lang ito.
Ay, umbok na uli, oh.
Yan, aray, oh. Ah, laki.
Ay, nahukay na rin naman pala ang iba ni Rio.
Hmm.
Bungkal na. Ito, oh. Wala na ang gitna.
Hmm.
Hmm.
Ayos na ito.
Rio, ang laki din, oh. Are.
Wala pa ito.
Matumbok eh. Wala.
Ba't?
Hmm. Wala.
Hmm.
Ano bang gagawin doon sa makina? Uusungin?
Yan.
Alin ba yun ang traktor? Ah, itatabi dun sa bahay.
Ito ang sako niya. Ayos na ito.
Mm. Mm, nakita mo yung pinangunan mo.
Ay, nahuhukayan na rin pala.
Ano kaya na? Oh. Kaya lang nakairas nga. Mm.
Sasakuhin na po natin. Ano ba ito? Ay,
Bulok.
nasaan na yung ating mga nahukay? Ay, ari.
Aray.
Mga panga, ano ba? Ayos ito.
Makinis yung nandun sa kabila, ano?
Gawa ng tagilidan eh. Nasaan na iba? Wala na.
Doon.
Doon na po. Dami ito.
Ha?
Ito, video ito. Hindi na. Ano ito? Ito, ito. Ano po? Ay, ito, ito, ito. Malaki ito.
Laki oh. Kasama yan.
Mas maganda ang laman nito kaysa dun sa nandun.
Harvest po. Nasaan na po?
Kaya pala din kaya tinuro ni Utoy ay.
Hmm.
Mas maganda pala ang laman dito.
Yan, salamat po kay Utol. Anton eh. Utol, oh. Yan. Salamat sa kamote.
Ito meron pa dito. Oh.
Ayos na.
Daddy oh.
Sa'yo, Utol.
Malaki pa oh.
Hari po, oh.
<gasps> Hindi ko makuha.
Hmm.
Hindi, madampot. Ikaw nga. Pwede pa.
Hmm.
Oh. Aba, madami din ano.
Hmm, hari po, oh. Tara na. Mauwi na po. At tayo naman po iuwi na. Sa Tagkawayan.
Ganda nito ulit tamnan.
Mga limang oras pong biyahe natin ay.
Kamuti ulit, tatanim ano.
Hmm.
Ganda. Yung pala'y ganda pag ano sa pader ng ano, pilapil.
Hmm.
Yung oras sa Pampanga ay twenty-three hours.
Ah, layo ano.
Kaya galing eh.
Kaya ba yung nagpunta na natin?
Mm.
Ito layo.
Kami limang oras lang. Igayak mo doon at hihilahin. Amaya!
Okay, kuya. Mga kaisan, yari na po ang taniman ng gabi.
Agabi!
Gabi na tayo dito, gabi.
Yung nalaman.
Hindi, pampinta yung dahon.
Ah, dahon.
Pampinta.
Oo.
Paminhian.
Maganda rin pag auto yung nalaman.
Ay, oo.
Yung tawag ay ano, kinsol.
Oo.
May binhi pa kayo nun, may binhi kayo nun.
Meron doon na kuku makukuhaan.
Saan nakakakuha nun?
Yung ang gagantong lalaking laman.
Magkano yun?
Hindi ko lang alam pag ano uusap kami. Yung masarap na gabi, yung mabango.
Pahinga akong paminhian, pabili ako kay Mang Narding.
Oh.
Bibili ako ng paminhian, kuya.
Oo. Oo, pag ano.
Binhi pandalaga kung tawagin.
Iba pa. Madilaw ang laman.
Ay, ito malaki.
Lalaki. Ang ganda nun dito.
Pwede, pwede kainin yung laing.
Oo.
Lahat.
Lahat.
Ayun na nga. Ayun ang maganda.
Dahon at laman.
Look na. Oo, natin. Go, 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 go.
Yan, magkatulong po yung magkapatid.
Usap na lang gabot ha.
Baka mahulog sa bangin ha.
Marte! Ha? Marte! Oh. Ari po hindi tatamnan. Tatamnan ko ng gabi, gabi.
Gabi!
Huwag mo sasabukan.
Oo.
Ibinhi ka rin, gabi.
Kaya yan, dadalhin mo lang ba ron? Opo. Dadalhin ko sa daan, eh. Kung may lagay ka malaki na lang, tatapang. Oo, sobrang tatapang.
Saan pa ang akyat? Doon naman, sa kabila.
Oo, kita. Dadalhin ko rin namin.
Oh, dini, ako saan ako dadaan? Dini ay, sa baba.
Yan.